Alam ko mga mare na sa oras na to ay nag-iisip ka na naman kung ano na naman ulam na bibilhin mo para sa iyong mga anak para bukas. Dahil sa mahal na mga bilihin mga mare, tayong mga misis ay hirap na hirap sa pagbabudget. Kaya sa ating recipe for today mga mare ay hindi mo na kailangan bumili dahil nasa kusina mo lang ang mga ito at syempre pati na rin sa iyong kapitbahay. <laughs> Pero syempre kailangan mo lang din magpaalam kapag kukuha ka nito dahil baka mabato ka ng iyong kapitbahay. <laughs> Unang ingredients natin mga mare, syempre dahon ng malunggay galing sa kapitbahay. At syempre meron tayong gagamitin na 2 piraso ng itlog galing sa ating ref. Tapos na natin banlawan natin himayin ang ating dahon ng malunggay. So ready na ito para hiwain natin sa ating sangkalan. Siguraduhin lang natin na malinis yung ating mga kamay bago tayo humawak ng ating mga lulutuin. Hiwain natin ng maliliit ang dahon ng malunggay. Siguraduhin natin na matalas yung ating gagamitin na kutsilyo para hindi sablay ang ating paghihiwa at para tuloy-tuloy ang ating paghihiwa nito. Matapos natin hiwa-hiwain ang dahon ng malunggay, ilagay natin ito sa malawak na lagayan. So, ayan, okay na. Nahiwa na natin yung dahon ng malunggay. Lagyan naman natin ng 2 itlog. Nailagay na natin yung 2 itlog. Lagyan naman natin ng kalahating cup ng cornstarch. Siyempre, simutin natin yan dahil sayang ang natitira dito sa ating bowl. Lagyan natin ng konting asin, konting pamintang durog, at konting seasoning or ginisa mix. Lagyan natin ng 1/4 cup ng tubig na malamig galing sa ref. Tapos, haluin natin. Mas magandang gamitin itong ating pang-whisk. So, ayan, okay na. Oops, lagyan natin siya ng yelo. Dahil yan ang magpapa-crunchy sa ating ipiprito na malunggay. Haluin natin ulit ng konti. At kapag alam na natin na absorb na yung lamig ng ating lulutuin, so pwede na tayong magprito. So habang tayo nagtitimpla, ay meron na ako ditong ininit na mantika. So maglalagay lang tayo ng tig-isang takal. Pwede rin naman tig-isang kutsara lang.
Kailangan yung apoy natin dito, hindi mahina, hindi rin malakas, katamtaman lang para maiwasan na masunog yung ating niluluto po. Dahil napakadali lang nitong lutuin, huwag natin hayaan na magdikit. So, ayan. So, tatlo lang ang ating ilalagay para hindi magdikit-dikit yung ating niluluto. Ayan. Hayaan lang natin. Siguro 1 minute ay luto na yan. So, pwede na natin yan baligtarin. Hindi na natin kailangan pang hintayin na mag golden brown yan dahil baka masunog. Ayan. So, hintayin natin ulit ng 1 minute. Yung apoy natin, ayan. Hindi sobrang hina, hindi rin sobrang lakas. Ayan, okay na. Ilagay na natin sa isang plato. So, yung natitira natin, same procedure lang ating gagawin. Ayan mga mare, luto na yung ating crunchy malunggay. O di ba mga mare, hindi na tayo kailangan pang bumili sa palengke dahil nasa kusina lang ating mga ginamit. Pwede kayo magsawsawan dito ng suka at ketchup, depende sa inyong taste kung anong gusto ninyo maging sausawan. Ba tayong natitira para mamayang hapunan? O di ba, ang laking tipid natin mga mare. Ano pang hinihintay nyo? Try nyo na magluto ng ating crunchy malunggay.
Tinda ni Ate Sheila.
Sarap. Try nyo na ito mga mare. Sarap. Pwedeng pang merienda, pwedeng pang ulam, all around. O, di ba?